Kumusta mga kaibigan? Ngayon, ipapakita ko paano ayusin ang error sa Windows eleven kung saan hindi maaalis ang wika ng keyboard. Meron akong apat na layout dito. Para tanggalin ang isa, pwedeng gamitin ang settings, di ba? Doon, madali lang tanggalin. Pero kung hindi pwede, hanapin at buksan ang registry editor. Isulat dito ang H K current user. Hanapin ang keyboard layout. Oo. Dito makikita ang drive. Ito ang apat kong wika. Heto. Ngayon, para tanggalin, magbukas ng kahit anong browser. Isulat ang keyboard language identifier. Punta sa Microsoft website, dito pwede tanggalin ang gusto nating wika. Halimbawa, gusto kong tanggalin ang Ingles. I-right-click ang wika, pindutin ang edit, kopyahin ang code na ito. Sa website, Control plus F para hanapin ito. Makikita, ito ang Ingles. Sige, tanggalin natin. I-right-click at piliin delete. Pagkatapos, i-restart ang computer at mawawala na ito. Ako si like at subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa inyong lahat.